Body lotion. Ito milk. And then ito naman is papaya naman siya. Whitening. SPF 10. Hindi ako mahilig sa pampaputi eh. <laughs> Pasensya na kayo. Pero binibigyan ko lang kayo ng ano ng estimation kung magkano siya. Kojic soap. Try ko to. Ano lang naman siya, 19. Ayan o. Deodorant powder, 10 pesos. Tawas. May tawas pa ako sa bahay. Try natin yung Kojic soap nila. Hair color, 55. Ito. Cream silk conditioner, 6.25.